Makakapanayam naman natin muli mula sa N C R. Ang katabi ni Caro de Vizcaya naman ngayon ay si Teresita Fidelino, ang misis ni Restituto Fidelino na ngayon ay may iniindang sakit sa baga at nakakonfine sa Lung Center of the Philippines. Kumusta po ngayon ang kalagayan ng mister po ninyo?
Medyo maikiki na naman po.
Kailan pa ho ba siya nasa ospital?
Ano ba? Noong a kwatro pa po,
Oy, medyo matagal-tagal na ngayon, petsa uno na ng Hulyo, Hulyo, no?
Mag-iisang buwan na.
Okay. Ano raw pong klaseng sakit sa baga itong iniinda ng mister mo?
yung pong hindi po siya makahinga at saka nagsisikip ang dibdib.
Opo, ilang taon na po itong mister po ninyo?
setenta y kwatro,
setenta y kwatro. Kayo, nanay, ilang taon na?
setenta y tres,
setenta y tres. Oy, isang taon lang pagitan.
Mm-hmm. Nanay, syempre parehas na po kayo senior citizen ni tatay. Ilan po yung anak ninyo?
lima po.
Lima. So, nakakatulong naman po sa inyo pong pangangailangan.
Opo.
Yung lima.
Opo, na- nakakatulong naman po yung mga anak ko.
Sapat naman po yung mga naitutulong nila.
Yung halimbawa po, ma'am, yung pamasahe, yung pagkain namin. Kasi kami tulong-tulong kami, ang ano, yung hospital bill namin.
Ayon. Opo. Okay. So, nanay, kayo po ay lumapit dyan ngayon sa Kongreso, partikular sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List. Ano po ba yung pangangailangan nyo na gusto nyong matugunan kaagad?
Yung pong hospital bill po, sir.
Sa magkano na po ba, Nay? Meron na po ba kayong hawak na hospital bill?
Wala pa po, nasa Lung Center pa po.
Ayon.
Opo, pero sa tingin nyo, malaki na, nanay.
Opo, malaki na po.
Ayan, may sasagot na po dyan sa problema po ninyo.
Ayan, tanungin natin, Karode, ano naman ang maitutulong natin dito kay Nanay Teresita para sa kanyang mister?
Katabi nyo.
Ay, ito nga po, eh, si Nanay, ay ora mismo, tumawag kagad ang ating mga congressman, Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bongalon. Pagkalubang kagad siya ng one hundred K para sa kanyang salang center.
Ayon!
Ora
Ayun.
Isang daang libong piso.
mismo.
Opo, sunod-sunod partner na isang daan.
Mm-hmm. Opo, uh, ito rin ay madadala niya na ngayon, Karode.
Opo, di siya po lalabas dito sa ating tanggapan sa Congress na hindi niya tang-, hindi niya daldala ang pinakaloob ng ating mga congressman ang one hundred K.
Ayun, talagang ora mismo.
Ayun. Ora mismo, nanay. Napakinggan niyo po si Sir Rudy. one hundred thousand po ang ipinagkaloob po para po sa inyong mister.
Opo.
Ano po ang masasabi niyo, Nanay?
Ang masasabi ko po, sal- salamat po nun, Congressman Zaldy Co, Congressman Jil Bongalon, at saka si Sir Rody Vizcaya. Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Ayun, galing talaga ni nanay.
Ayun.
Para hindi makalimutan, partner, sinulat ni nanay.
Di sinulat niya. Okay. So, Nanay, aalalayan ka po ng aming team dyan hanggang sa makuha mo at madala nyo na po yung tulong at hangad po namin na makarecover po ang inyong mister.
Opo.
Sabayan po natin ang panalangin para sa paggaling ng inyong mister, Nanay.
Opo.